Sa larangan ng journalismo, isa sa mga pinakamahalagang aspeto nito ay ang tinatawag na objectivity. Sa video ito, ating tatalakayin kung ano nga ba ang kahulugan nito at kung kailan nga ba nagiging objective ang isang journalist. Ang objectivity ay tumutukoy sa kakayahan ng isang journalist na maging patas at walang kinikilingan sa paghahatid ng mga balita. Layunin nitong ihayag sa publiko ang mga katotohanan sa paraang patas at wasto.
Marami ang nagsasabing na kapag isa kang journalist, dapat patas ang iyong pananaw. Dapat wala kang kinakampihan at wala kang pinapanigan. Ngunit, paano na nga ba ang ating mga moralidad? Wala pa rin ba tayong papanigan kahit alam naman natin kung sino at ano ang tama? Ayon nga kay Mister Ariel C. Isabelino, journalists cannot be neutral when the common good is neglected and sacrificed. Journalism will always be on the right side of the oppressed, not the oppressor.
Tama! Hindi kailanman maaaring maging neutral ang isang tao, lalo na ang bawat isa ay may mga prinsipyo. Ang mga journalist ay maaaring magkaroon ng kanyang pinapanigan, lalo na kung kita naman na kung sino ang naaagrabyado, at ito ang nararapat na panigan ng isang journalist.
Ngunit, paano nga ba ang sinasabing objectivity kung gayong journalist na mismo ang may kinakampihan at may pinapanigan? At paano nga ba nagiging objective ang isang journalist?
Ayon kay Christian Amanpour, there are some situations that one simply cannot be neutral about, because when you are neutral, you are an accomplice. Objectivity doesn't mean treating all sides equally. It means giving each side a hearing.
Ang pagiging objective ng isang journalist ay hindi sa hindi niya pagpili ng kanyang pinapanigan, kung hindi sa pagbibigay nila ng boses sa bawat panig upang malaman at ihatid sa publiko ang dahilan sa likod ng pangyayaring ito. Hindi maaaring maging neutral ang isang tao dahil sa oras na ikaw ay walang pinapanigan bilang isang makatao, ikaw ay pumapanig sa mga nang-aapi.